Okay, magandang araw mga kababayan. Ako po si Roy Cabonegro, ang Pangulo ng Makakalikasan Nature Party Philippines. At welcome dito po sa bago na naman nating edisyon ng Usapang National Budget 2026, Pera ng Bayan para sa Kalikasan. Kahapon po, October 30, ay ang Green Budget Advocacy Awareness Day ng Makakalikasan Alliance at amin pong tinapos ang amin pong policy paper sa kasunod naming advocacy campaign, ang amin pong 2026 Green Budget Advocacy. At sa araw po na ito, ito po ang tututukan ko, ang usapin natin ng National Budget 2026 at ano ang kalagayan ng napakahalagang mga pondong kailangan para tayo'y makasalba sa problema natin sa kalikasan at epekto nito sa ating lipunan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang dokumento na dumadaan taon-taon sa Kongreso, ang National Budget o ang General Appropriations Act. Pero ngayong taon may bagong hamon tayo. Paano gagawing makakalikasan at matatag sa klima ang pondo ng bayan? Kasi di lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating Luzon, Visayas at Mindanao. Ganito yan mga kababayan, bawat taon may tinatawag tayong National Expenditure Program or NEP na siya namang proposal ng gobyerno kung paano gastusin ang pera ng bayan. Para sa fiscal year 2026, next year po yan, ang total budget na iminumungkahi sa NEP ay 6.352 trillion pesos. Ulitin ko po, 6.352 trillion pesos. Malaki ba ito? Pero teka, alam nyo ba kung magkano lang ang napupunta sa kalikasan, klima at pangkapaligirang proyekto? 172 billion lamang o katumbas ng lamang ng kabuuang budget. Ang ibig sabihin, 97% ng pera ng bayan ay napupunta pa rin sa mga proyektong quote-and-quote brown. Yung mga proyekto na nakasentro pa rin sa fossil fuels, sobrang semento, sobrang kalsada at malalaking flood control na wala namang totoong solusyon sa pagbabaha. E ayon sa mga pag-aaral, ang Philippines ay nalulugi ng halos 463 bilyong piso kada taon. Ulitin ko po, 463 bilyong piso ang lugi natin dahil sa mga kalamidad na dulot ng climate change, baha, tagtuyot, bagyo, landslide, lahat-lahat na. Kaya kung 172 bilyong piso lamang ang ginagastos natin, pero 850 billion naman ang kailangan para sa tunay na climate adaptation at environmental protection, may kulang tayo na 678 bilyong piso sa 2026. Ang tawag namin dito sa Makakalikasan Alliance ay climate spending gap, at habang hindi natin isasara ang gap na ito, ay yan ang butas ng balde sa ekonomiya natin. Kahit gaano karaming pera ang ibuhos mo, tutulo at tutulo dahil walang matibay na pundasyon laban sa kalamidad. Okay, ulitin ko po, 2.7% lamang ang sa ating kabuuang national budget ang napupunta sa lahat ng environmental program at meron po tayong gap na 678 dahil ang atin pong nilalagay na pera ay 172 billion lamang, pero ang kailangan natin ay higit-higit pa doon. Can you imagine, 678 billion ang kulang. Kaya pala palpak lahat ng ating mga proyektong pangkalikasan at laban sa klima, at tayo'y lahat naaapektuhan, lalo na ang mga mahihirap. Okay, pasok tayo sa aming policy and legislative recommendation. Kaya ang tanong, ano ang solusyon? Dito papasok ang panukala naming Green Fiscal Transition Framework or GFTF. Kaya ang tanong, paano natin ito isasakatuparan at ano ang nilalaman nito? Simple ang punto nito, ayusin ang direksyon ng paggastos, realign, prioritize at palawakin ang green budget.
Unang bahagi, ang Green Fiscal Transition Framework. Gusto nating maglagay ng Green Budget Code mismo sa GAA 2026 para may permanenteng patakaran na hindi lamang optional ang paggasta para sa klima at kalikasan. Pangalawa, lahat ng ahensya dapat maglaan ng at least 5% ng kanilang budget para sa mga green programs, projects, and activities o PPA simula fiscal year 2027. At pangatlo, gusto nating may Climate Risk Disclosure Annex sa bawat budget ng ahensya. Ibig sabihin, malinaw kung paano tatamaan ng klima ang operasyon nila at anong ginagawa nila para maging handa. Transparent, responsable, walang taguan. Ang pangalawang rekomendasyon ay realignment and reprioritization. Ito ang medyo sensitibo pero kinakailangan, mga kababayan. May 62 bilyong piso sa mga low impact at paulit-ulit na flood control projects na pwedeng i-realign sa mas epektibong proyekto tulad ng renewable microgrids sa mga isla, reforestation at water restoration at watershed restoration at coastal protection laban sa mga storm surges. Kasi kung tuloy-tuloy ang semento, tuloy din ang sira ng kalikasan. Kailangan nating baguhin ang estilo ng build, build, build at papalitan natin ng restore, restore at restore. Pangatlong mungkahi sa aming policy recommendation, fiscal expansion measures. Siyempre nga, ang tanong ng iba, saan kukunin ang dagdag na pondo? Meron tayong mga panukala na hindi kailangan mangutang ng sobra. Pwede natin gamitin ang carbon pricing, may tinatayang kitang 30 billion dito. Adaptation levies na may tinatayang 40 billion dito. Green bonds na tinatayang 25 billion dito at plastic excise tax na may tinatayang 10 billion dito. Suma total, potensyal na 105 billion. Kita nyo? Kung maipapatupad natin yan, madadagdagan ng 105 bilyong piso ang green funds taon-taon. Pera na galing sa mga polusyon, gagamitin para labanan ang polusyon. Polluters Pay Principle po yan.
At higit sa lahat, ito ay isang realistic at doable na rekomendasyon. Hindi nangangailangan ng bagong buwis para sa ordinaryong tao, kundi pagpaparusa sa mga nagdudulot ng pinsala. Okay, ito po ang aming conclusion. Mga kababayan, ang totoo, hindi kakulangan ng pera ang problema ng Pilipinas. Ang problema ay maling direksyon ng paggastos. Ang fiscal system natin ay underprepared, malinaw na malinaw sa reality ng ating climate disruption. Kaya kailangan nating magbago, hindi bukas, kundi ngayon. Ang Green Fiscal Transition Framework or GFTF ay hindi lamang papel o proposed policy. Ito ay panawagan sa matalinong paggastos. Smarter spending, not more spending. Kasi kung matalino ang paggastos, mapoprotektahan natin ang bawat Pilipino. Maibabalik natin ang kalikasan at maitataguyod natin ang tunay na resilient economy na hindi natitinag ng bagyo, tagtuyot o krisis sa enerhiya at iba pa. Mga kasama sa pagbabago, mga kabataang green, mga leader sa barangay, ito ang laban natin. Hindi ito usapang numbers lang, kundi usapang buhay at kinabukasan. Kaya mga kasama, tayo po ay magnilay-nilay sa mga impormasyong nabanggit ko at suportahan nyo kami sa aming 2026 Green Budget Advocacy. Ito pong aming mga rekomendasyon ay kasalukuyang pina-finalize sa loob ng Makakalikasan Nature Party Philippines at very soon ay amin tong isusumite formal sa dalawang Houses of Congress at sa ating executive branch at ipapaalam natin widely sa publiko sa mga sinumang gustong sumuporta sa necessary lobbying advocacy para sa mga rekomendasyon na ito. Kung kaisa nyo kami sa mga nabanggit na pag-aanalisa at konklusyon, tulungan nyo kami. Mag-comment po kayo sa comment section, makipag-ugnayan po kayo sa amin.
Ako po si Roy Cabonegro ng Makakalikasan Nature Party Philippines at ito ang Usapang National Budget 2026, Pera ng Bayan para sa Kalikasan. Bagong regular episode po, bagong regular program dito po sa Green Normal TV, kung saan aming susubaybayan ang buong kampanya as we lobby and advocate for a green budget in 2026. Sana sa mga darating na deliberasyon ng Kongreso, marinig nila ang boses natin, ang boses ng Makakalikasan Generation na nagsasabing bayan muna bago kapangyarihan. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat. Tuloy ang laban sa kalikasan. Tuloy ang laban sa bayan.